Nakahuli po ulit si Bossing ng malaking midbid. Wow, may rainbow po. Ah. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Bali si Bossing po ay kadadating laang galing po sa palengke. At kinuha po niya yung mga pagkain po ng alimango. Oh, dami yan ni Bossing.
Buraw.
Mga buraw po yan. Oo, ah. Ayan pa po ah. Isang plastic.
Buraw at hasa-hasa.
Na, may nasa timba pa po. Ayan po.
Ay, hindi talaga makukuha.
Oh, dami. Oops. Madami na naman pong pagkain ng ating mga alimango. Kami daw po muna ay mamimingwit ng isda. Baka daw po makakahuli ulit siya ng midbid. Tingnan po ninyo kadami ng pamain ni Bossing. Ito po yung mga isdang buraw. Ho, sayang. Hindi po nabenta sa palengke. Nabila sana. Ay, ibinigay na po kay Bossing. Bossing, magkano ang bayad mo doon? Ha? 50 pesos pa rin. Marami po kakaunti ang pamain na makukuha po niya. Ay 50 pesos pa rin po ang bayad po niya. Dito ka lang sa may puno ng niyog. At malilong. Ngayon po ay 3:30. Pero medyo mainit pa rin po ang panahon. Yan, pakita ko lang po itong view dito sa ating pamimingwitan. Oh, gusto mo sambalilo? Ha? Hoy, magsasambalilo ka? Payong. Papandungan kita. Papayungan po natin si Bossing. Bang hindi mainitan. Pag naayos na yung ating repe tayo magpaiga na. Siguradong dito na maraming isda.
Ang pinagkatuwa niya.
Anong nahuli mo, Bossing? Ano yung alimango? Kinakain na nila, eh. Mataba.
Ano kinakain niya?
Alimango na po. <laughs> Huli ni Bossing sa biwas. Papakalpasan mo?
Nasaan yung huli mo kanina? Aba, medyo malaki rin pala eh. Pwede po yung nahuli ni Bossing kanina, midbid eh. Oh, laki ng mata. Pag madalang po ang kumikibit, eh, ako po'y naiinip. Ay si Bossing po'y matyaga. Kahit lang kakaunti ang kumikibit ay nalilibang po siya. Bayan po si Bossing at lumipat na po ng pwesto. Palipat-lipat po ay walang mahuli. Busog na naman po ang aming mga alimango na yan. Sa dami ng pagkain eh. Saan mo yan ipapakain muna? Dito lang sa malapit.
May kanaprang.
Kaka na prang. Oh, sayang ang mga isdang iyan, han. Yan ay hindi nabili. Ay di lugi. Kaawa din naman po pala ang mga nagtitinda sa palengke. Tapos ay hindi nabili. Ay, madami yan eh. Baka hindi ba 20 kilos, han eh.
Mga 30 kilos na ito.
Ha?
30.
Ah. 30 kilos daw po pala yan. Saan ka dadaan? Doon po pala iyan ni Bossing papakain sa dulo. Mga isdang buraw po iyan pala. Saka ano pang isda in, Bossing?
Sasa.
Saka pala sa hasa. Oh, punong-puno na. Nadulas.
Sino muna yung pakain ata? Wala.
Si Bossing po doon sa dulo po magpapakain. Hindi na po ako sasama. Doon po sa dulo ng fish pond. Doon po sa malapit po sa may mga puno.
Si Bossing po ay kahit lang mataba ay siya po ay exercise. At halos po yun nauuli po niya itong palaisdaan. Oh, init.
Much, much, much later.
Bayan na po si Bossing. Tapos na doon.
Hindi na lang sa
Sana man, dito na lang sa malapit.
Oh, dito.
Tingnan na muna po ni Bossing ay doon sa malayo. Kapag ka po ganitong hapon na dito, maginhawa na po. Ah, grabe, sarap po ng hangin. Nakakaantok. Oh. May huli. Doon mo Bossing, baka makakahuli ng langis eh. Wala nang malaki.
Meron po.
Si Bossing po may pamimingwit pa. Wala.
May nakita. Babaka ko na muna ito.
May alimango rin baga diyan? Pag malapit nang matapos yung kontrata natin, atin ang hulihin lahat ng alimango. At lunggain na natin.
Ayoko. Ah, sige, hindi ako maglungga. Hindi ko nilungga na yan.
Parang natunog na uli yung radyo mo, han eh.
Saan ka naman? Dito naman po si Bossing magpapakain sa may papuntang kalsada. Ganda po ng view dito. Kaka-relax. Ako po nasunod na rin kay Bossing para ko eh pagpawisan. Ah, grabe. May guantes man din sa atin, Bossing. Dapat ay kinagagwantis. Ha, gusto mo magwantis sa susunod? Bata, ayaw mo. Si Bossing po ayaw magagwantis. Mas gusto po niya yung ganayan. Mas mabilis po siyang kikilos pag ganayan.
Mahirap din po talaga ang trabaho dito sa palaisdaan. Madalas po yung sa vlog ko, ang naipakita ko lang ay pag-harvest. Pero yung araw-araw na pagpunta ni Bossing sa palengke para kumuha ng pagkain ng alimango at yung pagsasabog po niya ng pagkain. Ako nga po hindi na sumama doon sa dulo. Mas malayo po doon. Tapos ay yung panghuhuli, hindi rin po biro. Yung paglalagay ng mga pain sa bubo at yung pamamandaw hanggang sa pagtatali ng alimango. Pero ang lahat ng pagod naman po ay sulit kapag ka kami nakakahuli ng malalaki at matataba.
Kaya lang ako nakita rin.
Oh, malalago na naman ang damo dito. Akatay makakapag-grass cutter na naman.
Lakad, lakad na.
Tapos na.
Oh, maritinamsikan ka. Lakad.
Ikaw, mauna ka na. Ito kay susunod lang sa ito kay mabagal maglakad.
Pagod.
Mayroon pa. Isang timba pa haning mahigit. Saan mo naman yun ipapakain?
Ano sa kabuti?
Oh, sarap ng hangin. Tapos ay pagdating po ni Bossing sa bahay ay sasalubong agad si Teo. Ay maliligo pa ay pag nakita ka ni Teo ay gusto po agad ay kakalong. Ay si Bossing na may diretso sa CR para maglinis po ng katawan eh. Si Teo grabe kahabol kay Bossing eh. Pag nakita iyan ay.
Ayan po, hapon na. May mga kuliglig na. Hanggang ngayon ay isa pa rin po ang huli namin ni Bossing. Nakahuli po ulit si Bossing ng midbid. Oh, malaki rin. Hindi na yung makakawala. Nakahuli po ulit si Bossing ng malaking midbid. <laughs>
Tiyaga-tiyaga lang.
<laughs> Tiyaga-tiyaga lang. Pero iba pa rin ang laki nung kuwan nung nakaraan mong huli. Oh, ay! Bossing baka makawala pa. Ibang makapiglas.
Aray.
Bossing baka kay mabiwas. Mamaya mo kaya tanggalin. Hawakan mo sa hasang. Natagiti na pati. <laughs> 2 points. Mas malaki yun.
Bantayan mo ha.
Opo. May ulam na tayo. Papaksiw ko uli. Kanina po napakainit. Eh, ngayon po umulan na. Umulan na ng manipis. Wow, may rainbow po. Ah. Kaya pala umulan. <laughs> May rainbow. Maganda po ang pamimingwit ni Bossing. May rainbow. Ah! <laughs> Huli! Huli po ulit. Nakahuli po ulit si Bossing ng midbid. <laughs> Tatlo. Tatlo na po ang aming huli. Yan, ako muna po ang may hawak po nitong biwas. Nito pong pamingwit. At si Bossing po ay magpapakain muna ng mga alimango. Yung pong natitira pang pagkain ay kanya na pong ihahagis po dito sa palaisdaan. Oh, basa. Mamaya ko painaw din.
Ah! <laughs> Nakawala! Ah, sayang! Ito po yung mga nahuli ni Bossing na isda. Ate mo ilalagay na dito sa timba. Ah. Oh, grabe. Malaki po itong isa. Bali, tatlong piraso po yung nahuli ni Bossing. Get the cubes, Teo! Akin na, akin na. Wow, very good! Thank you! Thank you po! Kalat naman yung tambo. Kinalat po na yan kanina at nagwawalis.
Get the gun. Get.
Hindi makita. Nasa baga. Nasa likod.
Yan, get. Give to Lola.
Nautusan na po si Teo.
Give to Lola. Give. Give to Lola daw. Thank you, Teo. Nauutusan na. Mga minsan ay nauutusan na maghugas ng pinggan.
<laughs> Kaya, mahal ko.
Teo, bili ka muna doon ng ano, ng kape, dali. Bili ka muna sa kapitbahay ng kape.